Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Kamalayan sa mga emosyong nararamdaman. Ang buhay ay isang roller coaster ng emosyon. Mula sa matinding saya, hanggang sa matinding lungkot, ang ating damdamin ay patuloy na nagbabago. Ngunit, gaano ba natin talaga kakilala ang ating mga nararamdaman? Ang pag-unawa sa ating mga emosyon, o ang tinatawag nating kamalayan sa emosyon, ay isang mahalagang aspeto ng ating kabuoang kagalingan. Ito ang pundasyon ng ating emotional intelligence, na nagbibigay daan sa atin, upang mamuhay ng mas produktibo, masaya, at mas makahulugan. Tunghayan natin ang isang maiksing kwento, na nagpapakita ng iba't ibang emosyon. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Maya. Isang araw, habang naglalakad si Maya pauwi mula sa paaralan, nakita niya ang isang tuta na nakakulong sa isang maliit na kahon. Ang tuta ay mukhang malungkot at nag-iisa. Naramdaman ni Maya ang awa para sa tuta. Naisip niya kung gaano kalungkot ang tuta na wala sa tabi ang kanyang ina. Nais niyang tulungan ang tuta, kaya dinala niya ito pauwi sa bahay. Nang makita ng tuta si Maya, nagsimula itong tumalon at umiyak ng malakas. Mukhang masaya ito na nakita si Maya. Parang sinasabi ng tuta na salamat sa pagligtas sa akin. Nang makita ng pamilya ni Maya ang tuta, nagulat sila. Hindi nila alam kung paano sasabihin kay Maya na hindi nila maaaring panatilihin ang tuta. Ngunit, nakita nila ang kaligayahan sa mukha ni Maya nang makita niya ang tuta. Kaya, nagpasya silang panatilihin ang tuta. Mula noon, naging masaya ang pamilya ni Maya. Ang tuta ay naging bahagi na ng kanilang pamilya. Ang tuta ay nagpakita ng pagmamahal at saya sa pamilya ni Maya. At si Maya naman ay nagpakita ng pagmamahal at pangangalaga sa tuta. Ang kamalayan sa emosyon ay hindi lamang ang pagkilala sa kung ano ang nararamdaman natin, masaya, malungkot, galit, o natatakot. Ito ay ang pag-unawa sa bakit natin nararamdaman ang mga ito. Ano ang mga pangyayari, kaisipan, o alaala na nag-udyok sa ating mga damdamin? Paano nakakaapekto ang mga emosyong ito sa ating pag-iisip, pagkilos, at pakikipag-ugnayan sa iba?
Ang kamalayan sa emosyon, o emotional intelligence, ay ang kakayahan nating makilala, maunawaan, at mapamahalaan ang ating sariling emosyon, at ang emosyon ng iba. Ito ay higit pa sa simpleng pagkilala sa kung ano ang nararamdaman natin, ito ay ang pag-unawa sa pinagmulan ng ating mga emosyon, kung paano ito nakakaapekto sa ating pag-iisip at pagkilos, at kung paano natin ito mapapamahalaan ng epektibo. Hindi lamang ito ang pagkilala sa kung ano ang nararamdaman natin, kundi ang pag-unawa sa bakit natin nararamdaman iyon, at kung paano nakakaapekto ang ating emosyon sa ating pag-iisip, pagkilos, at pakikipag-ugnayan sa iba. Mahalaga ito, dahil nakakaimpluwensya ang ating emosyon sa ating mga desisyon, relasyon, at pangkalahatang kagalingan. Ang kakulangan ng kamalayan sa emosyon ay maaaring humantong sa mga hindi magandang pakikipag-ugnayan, mga hindi matagumpay na desisyon, at mga problema sa kalusugan ng isip. Ano nga ba ang emosyon? Ang buhay ay puno ng iba't ibang karanasan, at isa sa mga pinakamahalagang aspeto nito ay ang ating mga emosyon. Mula sa matinding kaligayahan hanggang sa matinding kalungkutan, ang mga emosyon ay nagbibigay kulay at lalim sa ating pagkatao. Ngunit, ano nga ba talaga ang mga emosyon, at paano natin ito nararamdaman? Emosyon. Ito ay ang anumang nararamdaman ng tao, dulot ng mga panloob at panlabas na salik, na nakaaapekto sa kanyang karanasan. May iba't ibang karanasan ang taong tulad mo, sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga ito ay nakapagdudulot ng reaksyon, kilos, o aksyon, na maaaring nagmumula sa sarili o sa ibang tao. Ayon kay Scheler, ang damdamin ang pinakamahalagang larangan ng pag-iral ng tao. Ang aspetong emosyonal ng tao, katulad ng pagdamdam, paggusto, pagmamahal, at pagkapuot, ay hindi nababatay sa katwiran o anupaman. Ano man ang nararamdaman ng tao, ay dumidiretso ito sa bahagi ng pandama, bago pa ito maproseso ng isipan. Kung kaya, ang paghusga dito ay dumadaan sa proseso ng kaisipan. Hindi madaling kontrolin ang emosyon ng tao, ngunit maaari itong magawa sa pagkakaroon ng mga pagpapahalaga. Dito pumapasok ang konsepto ng katatagan ng loob o fortitude, at kahinahunan o prudence. Makatutulong sa pag-unawa mo ng nararamdaman, ang pagkakaroon ng kaalaman sa mga uri ng damdamin. Narito ang uri ng damdamin ayon kay Scheler, sang-ayon sa lohiko ni Pascal. Pandama o sensory feelings. Ito ay sa pamamagitan ng limang pisikal na sistemang pandamdam ng tao. Kabilang dito ang pang-amoy, paningin, pandinig, panlasa, at pansalat.
Kalagayan ng damdamin o state of feeling. Ito ay tumutukoy sa umiiral na nararanasan ng tao, kung ano ang aktwal na kondisyon na mayroon siya. Psikikong damdamin o psychical feeling. Ang reaksyon ng tao ay nakabatay sa kung ano ang kondisyon ng kanyang damdamin. Ang tao ay may taglay na kabutihan, kaya't anuman ang kanyang tugon sa kanyang damdamin, ay maaaring mabago patungo sa mas ikabubuti ng sarili at ng iba. Espiritual na damdamin o spiritual feelings. Tungkol ito sa paghulma ng mga pagpapahalaga, na patungo sa katwiran at kabanalan. Sa aklat na Education in Values, What, Why, and For Whom ni Esteban, nakatala ang mga sumusunod na pangunahing emosyon, na nagpapakita ng positibong damdamin, at nakapagbibigay kasiyahan sa tao. Pagmamahal o love, paghahangad o desire, pagkatuwa o joy, pag-asa o hope, pagiging matatag o courage. Ang mga sumusunod na pangunahing emosyon naman, nagpapakita ng negatibong damdamin, at nagdudulot ng sakit sa kalooban ng tao. Pag-iwas o aversion, pagdadalamhati o sorrow, kawalan ng pag-asa o despair, pagkatakot o fear, pagkagalit o anger, pagkamuhi o hatred. Ang katatagan o fortitude ay ang pananatiling malakas o matibay ang loob, sa kabila ng mga sakit at pagsubok na nararanasan. Kahinahunan o prudence naman, ay ang pagiging marahan o hindi padalos-dalos o pabigla-bigla, sa pagpapasya at pagkilos. Ang pagiging mahina ng damdamin at padalos-dalos, ay maaaring magdulot ng mas malalang suliranin. Maaaring ikapahamak mo ito sa huli. Halimbawa, sa sobrang galit mo sa sinabi ng iyong kapwa, ay maaari kang makasakit, pisikal man o pasalita. Kailangan mo munang unawain kung tama o totoo ang sinabi, iproseso ito, at pag-isipan kung ano ang mas mainam na gawin. Paano natin nararamdaman ang mga emosyon? Ang ating emosyon ay resulta ng isang kombinasyon ng mga pisikal at emosyonal na senyales. Pisikal na senyales: pagbilis ng tibok ng puso, pagpapawis, pag-init ng mukha, pag-angat ng presyon ng dugo, pag-igting ng mga kalamnan, at pagbabago sa paghinga. Emosyonal na senyales: pagbabago ng mood, pag-iisip, at pag-uugali. Mga indikasyon ng pagkakaroon ng kamalayan sa mga emosyong nararamdaman, kilos, pag-iisip, at reaksyon ng katawan. Ayon kay Scott Jeffrey, ang kamalayan sa sarili o self-awareness ay mahalaga sa personal o pansariling pag-unlad. Ito ay ang kamalayan sa sarili, na may kaugnayan sa maraming aspekto ng personalidad ng isang individual, tulad ng kalakasan, kahinaan, paniniwala, interes, at emosyon. Ito ay ang kakayahang malaman kung ano ang ginagawa natin, habang ginagawa natin ito, at maunawaan kung bakit natin ito ginagawa. Ang kamalayan ay isa pang salita para sa pakikialam sa sarili.
Ipinaliwanag ni Anthony Stevens, isang psychologist, sa kanyang librong Private Myths, ang kamalayan ay nagbibigay daan sa mga individual na bantayan ang mga pangyayari, maunawaan ang kalikasan, at kalidad ng mga pangyayari, habang sila ay nagaganap, at maunawaan ang kanilang kahulugan. Narito ang ilang mga gawaing nakatutulong upang makilala ang personalidad, mapabuti ang intrapersonal na talino, at bumuo ng kamalayan sa sarili. Personality tests o pagsusulit sa personalidad. Ito ay isang paraan upang masukat ang mga katangian ng personalidad ng isang tao. Karamihan sa mga personality test ay ginagawa sa pamamagitan ng mga standardized self-reported questionnaires, kung saan sasagutin mo ang mga tanong tungkol sa iyong sarili. Mayroong maraming uri ng personality test, bawat isa ay may kanya-kanyang paraan ng pagsusuri. Ang ilan sa mga kilalang halimbawa ay Enneagram, isang sinaunang sistema ng pag-uuri-uri sa personalidad, na tumutulong sa atin na maunawaan ang ating motibasyon, kalakasan, at kahinaan. Myers-Briggs Type Indicator o M B T I. Inuuri nito ang mga tao sa labing-anim na personalidad, batay sa kanilang mga kagustuhan sa apat na dichotomies, introversion o extraversion, sensing o intuition, thinking o feeling, at judging o perceiving. Big Five Personality Traits o OCEAN. Sinusukat nito ang limang pangunahing aspeto ng personalidad: openness, conscientiousness, extraversion, agreeableness, at neuroticism. Ito ay itinuturing na mas siyentipikong wasto kaysa sa M B T I. sixteen P F Questionnaire. Sumusukat ito ng labing-anim na pangunahing katangian ng personalidad. DISC Assessment. Nakatuon ito sa apat na katangian: dominance, influence, steadiness, at conscientiousness. Sakinorva Test. Isang mas bagong cognitive function test na gumagamit ng siyamnapu't anim na tanong upang masuri ang iyong mga pananaw, pagpapahalaga, at ugali. Iba ito sa M B T I, dahil gumagamit ito ng sarili nitong mga tanong at algorithms. Values in Action Strength Test, o pagsusuri ng lakas. Ito ay isang pagsusulit na naglalayon at nagbibigay diin na tukuyin ang mga lakas at mga kahinaan na karakter ng isang individual. Bagamat ito ay isang self-report, isa itong mahusay na paraan upang mas maunawaan ang iyong sarili at mapaunlad ang iyong mga lakas. Pagpapasya sa sarili. Maglaan ng oras bawat gabi upang suriin ang iyong pag-uugali para sa araw na iyon. Nasasagot ang mga tanong na, paano mo pinapakita ang iyong sarili? Paano ka pinakikita ng iba? Ano ang maaari kong matutunan mula sa pagmamasid sa aking pag-uugali ngayon?
Personal na mga halaga, tumutukoy sa mga taglay na core values. Ang core values ay sumasagot sa tanong na, ano ang pinakamahalaga sa akin? Kapag natutunan mo ang iyong personal na mga halaga, maaari mong suriin kung ikaw ay nabubuhay ayon sa kanila. Personal na pangitain. Mayroon tayong hinahangad na sariling kinabukasan. Ang hinahangad na ito ay ang ating likas na potensyal. Natuklasan ni Maslow na ang self-actualizing na individual ay mayroong pakiramdam ng kapalaran. Maglaan ng oras upang linawin ang iyong personal na pangitain para sa hinaharap. Journaling. Tumutukoy sa pagsasama-sama ng ating mga inner thoughts at damdamin. Ang paghuli ng iyong mga inner thoughts at damdamin sa isang journal ay tumutulong sa atin na objektibuhin ang mga ito. Personal na kwento. Ang kwento ng buhay, na nagiging refleksyon ng personalidad ng tao. Ito ay isang bahagi ng iyong personalidad. Sinabi ni psychologist Dan McAdams, ang mga kwento na sinasabi natin sa ating mga sarili, tungkol sa ating mga buhay, ay hindi lamang humuhubog sa ating mga personalidad, sila ang ating mga personalidad. Trabaho sa anino o shadow work. Ito ang pagtimbang at maliwanagan sa mga negatibong katangian, upang hindi makaapekto sa ugali. Tayo ay mga komplikadong nilalang, na may mga magkasalungat na tensyon sa loob natin. Para sa bawat aspekto ng ating karakter, na kinikilala natin, isang magkasalungat na katangian ang nabubuhay sa loob ng ating sarili. Ang gawain ng anino ay naglalayong hindi makaimpluwensya sa ating pag-uugali. Inner dialogue. Ito ang pag-alam sa iyong kasalukuyang damdamin. Sa loob ng ating isipan ay isang pamilya ng mga panloob na boses o mga subpersonalidad, sa kanilang pag-iisip, damdamin, at pag-uugali. Nakikipagdialogo sa mga karakter na ito. Ito ay tumutulong sa atin na magkaroon ng kamalayan sa sarili sa ating emosyonal na lupain. Obserbahan ang iba. Lahat tayo ay higit na magkatulad, kaysa tayo ay magkaiba. Sa pagmamasid sa ibang mga tao, madalas tayong matututo ng marami tungkol sa ating pag-uugali. Nagkakaroon ng impluwensya sa atin at sa ating ugali ang mga taong nasa ating paligid. Pagpapakita ng pagkilala sa mga emosyong nararamdaman, tungo sa pagpapaunlad ng sarili, at ugnayan sa kapwa. Mahalaga na may kamalayan ang isang tao sa kanyang sariling damdamin. Nakatutulong ito upang siya ay magkaroon ng sariling pag-unawa sa sarili. Sa pamamagitan nito, ang tao ay makagagawa ng sariling pasya, at hindi lang basta susunod sa nais ng iba.
Ang apat na domain ng emotional intelligence, ayon sa Ohio four H Youth Development, kamalayan sa sarili, pamamahala sa sarili, kamalayan sa lipunan, at pamamahala sa relasyon, bawat isa ay makakatulong sa isang leader na harapin ang anumang krisis na may mas mababang antas ng stress, hindi gaanong emosyonal, at mas kaunting mga hindi inaasahang kahihinatnan. Narito ang apat na domain ng emotional intelligence. Kamalayan sa sarili, tumutukoy sa pag-alam sa sariling damdamin at pag-uugali. Ito ay ang kakayahang maunawaan at kilalanin ang iyong mga saloobin, damdamin, motibasyon, at pag-uugali. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa sarili ay nagbibigay daan sa pag-unlad ng kamalayan sa sarili at pagpapalakas ng personal na pag-unlad. Pamamahala sa sarili. Ito ang kakayahang mapamahalaan ng wasto ang emosyong taglay. Ito ang kakayahan na pamahalaan ang iyong sarili, emosyon, oras, at gawi, upang makamit ang mga layunin, at magtagumpay sa buhay. Kasama dito ang pagpaplano ng mga hakbang na kinakailangan para sa personal na pag-unlad at pagpapalakas ng kakayahan. Kamalayan sa lipunan. Ito ang kakayahang maunawaan at mabigyang kahulugan ang nangyayari sa paligid. Ito ay ang kaalaman at pangunawa sa mga pangyayari at isyu sa lipunan, kasama na ang mga kultural, politikal, at ekonomikong aspeto. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa lipunan ay nagpapalawak ng kaalaman at pangunawa sa mga isyu sa paligid, at nagbibigay daan sa aktibong pakikilahok sa lipunan. Pamamahala sa relasyon. Tumutukoy sa pagkakaroon ng maayos na ugnayan sa mga tao sa paligid, sa pamamagitan ng maayos na komunikasyon. Ito ay ang kakayahang pamahalaan at mapanatili ang magandang ugnayan sa iba, kasama na ang pagbibigay importansya sa komunikasyon, pag-unawa, at respeto sa iba. Ang mahusay na pamamahala sa relasyon ay nagpapalakas ng mga koneksyon at nagbubuo ng malalim na ugnayan sa iba't ibang mga tao. Sa paglalakbay tungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili, ang pagkilala at pagtanggap sa ating mga emosyon ay isang mahalagang hakbang. Hindi ito madaling gawain, ngunit ang pagsisikap na ito ay nagbubunga ng mas malusog at mas makabuluhang buhay. Sa pamamagitan ng pagiging mapagmasid, natututo tayong magtakda ng mga hangganan, makipag-ugnayan ng mas mabisa sa ating kapwa, at harapin ang mga hamon ng may katatagan. Ang paglalakbay na ito ay patuloy, isang proseso ng pagkatuto at paglago. Kaya't yakapin natin ang pagiging may kamalayan sa ating emosyon, at tanggapin ang katotohanan na ang pagiging tao ay puno ng iba't ibang damdamin. Na ang mga damdaming ito ay bahagi ng ating pagkatao. Sa pagtanggap, nagsisimula ang tunay na paglaya. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.